O bigla-bigla ka magpreno ah. Eh, bakit ba kayo nagagalit sa akin? Ba't ako sinisisi nyo? Eh, sa nasira eh.
Huy! Yung mic!
Dali! Yung mic? Oo nga, bakit? Ano mic?
Baka marinig tayo.
Ay? Ay, teka! Ay! Ay! Aray. Ito mo sa kanya tama landas, Panginoon. Ay, galing mo. Meron ka bang card? Tatawagan kita pag may nasira ulit. Ha? Oh, ay, diyan ka na lang. Ay, matulog ka na lang dyan, ha? Ingat ka, ingat ka. Delikado dyan.
Maghiwalay tayo.
Lana. Aray nako.
Puro na lang aral ang ginagawa ko. Siyempre, kailangan ko rin maglibang paminsan-minsan.
Basta sinabi ko sa'yong hindi pwede, hindi pwede. Bakit ba ang pilit mo? Mabuti pa, pumunta ka rin sa kwarto mo, mag-aral ka, tapusin mo yung homework mo.
Problema sa inyo eh.
Makabubuti sa'yo yan.
Puro na lang aral-aral.
Mahal, bakit hindi mo naman payagan si John John?
Isa ka pa, mahal. Mabuti pa, iwanan mo na ako rito. Nasisira yung concentration ko sa ginagawa ko rito eh.
Ikaw rin eh. Di ka na marunong maglibang.
Oh! <laughs> Gumagalaw na! <laughs>
John John, talaga bang gusto mong pumunta dun sa party?
Siyempre, miski naman gusto ko eh. Hindi naman ako papayagan, Daddy eh. Puro na lang libro. Sawang-sawa na ako sa libro. Baka pati directory ng telepono. Pa-memorize sa akin eh.
Hindi naman siguro. Sino ba nag-imbita sa'yo?
Babae ho. Kakilala ko.
Babae?
Oo. Si Angela ho.
Nako, ang anak ko, nagbibinata ka na.
Mami, natural lang ho yun. 13 anyos na ho ako eh. Pwede na ho ako mambabae.
Oy, John John, wag mo sasabihin yun, masama yan.
Kesa naman ho manlalaki.
Ay, babae na lang.
Huwag na ho.
Teka, hindi naman siguro masama kung pupunta ka sa party, ha, di ba? Hindi naman siguro masama dahil natural lamang yan sa nagbibinata, eh, di ba? Pumunta ka.
Bakit pa ako pupunta? Hindi naman papayag si Daddy.
Eh, bakit natin sasabihin sa kanya? Magka-split tayo. Akong bahala sa daddy mo. Total, busy-busy dun sa ginagawa niya imbensyon.
Talaga, Mami?
Akong bahala kung gagawa ng paraan.
Thank you.
Huwag, gagamba! Huwag! Wala naman talaga silang kasalanan eh. Ako na lang ang parusahan mo.
Sinasabi ko na nga ba't hindi ka gagawa na mabuti? Dahil sa ginawa mong yan, magbabayad ka ng malaki. Tingnan nyo! Tignan nyo! Pagmasdan ninyo nang hindi na kayo umulit! Nagkaharap din tayo, Captain Barbel. Ngayon, magtatagisan tayo ng lakas! Gusto mo bang ipakita ko sa'yo kung paano ginagawang parang kalamansing pinipiga ang isang...
Yan bang iyong pinagyayabang na kapangyarihan, Gagamba? Kung talagang malakas ka, bakit puros ang iyong kayang kalabanin?
Ah, ganun ba? Akala mo siguro dahil babae ako aatrasan kita, no, Captain Barbel? Hindi ako pangkaraniwang babae. Tandaan mo, sa kasaysayan ng daigdig, kaming mga babae ang nagpabagsak ng maraming sibilisasyon.
Pwes, Gagamba, patunayan mo ngayon.